Ang linaw mga meme. Ang linaw ng tubig. Ayan, oh. Walang kabaso-basura. Pwedeng paglabahan, pwedeng paliguan. Tapos dun sa kalahati, pwede kang mag-fishing. So tara meme, baba tayo dito. Baba tayo. Ayan, oh. Ito yung karugtong, oh. Ayan. Yung kabila. Tapos dito tayo. No jumping. Pero pwedeng tumalon. Bawal lang ang mag-jumping. Hehe. So, ayan na, oh. Ayan. Ito yung buhangin at bato. Ayan. Baba tayo. Ayan, nakababa na tayo. So, ayun. Baba daw kami. <laughs> Baba daw kami. Ayan. Ay! Wala, lumulubog. Ayan o, ang ganda. Parang ilog. Ilog sa atin. Ang linaw, meme. Ayan o. Maghanap nga tayo dito ng suso. Maghanap tayo ng suso. Ayan. Ang ganda. Punta tayo dito. Feeling ko ako'y nalubog. Ako yata yung mabigat na. Marami kasing kumain eh. Kaya mabigat eh.
Na. Ayan na, may extension doon. <gasps> Ginugulat ako nito kasama ko eh. Ako yung matakaw magkape. Ay, ako yung magugulatin. Muntik na akong napasempla. Oh, sarap maligo! Oh my God! <laughs> Sarap tumalon dun ah. I want to swim.
You come back in summertime.
<coughs> Yeah, really?
It's warm. Yeah. Yes.
It's possible to swim there?
Swim in this? Yes.
Real?
Yes.
Summer?
Yes.
Yeah. Promise?
Yeah.
Oh.
Swim in that. Just a creek, but yeah.
Oh, babalik kami. Sa summer kasi ngayon malamig. Di ko caring maligo, ha? Sa open dito. At malamig. Kalinaw, Mimi. Oh, sarap maligo. Hala. Masarap maligo. Ayun, oh, doon. Ang galing. Tabi po. Tabi po talaga. May nuno. Ay, natumba na kaagad eh. Hindi balance. Hindi tayo gagawa. Balance natin.